Tropa, naghahanap kayo ng murang appliances, mga mobile gadget, no? Ay nako, dito sa may Taytay Public Market, no? May mura tayo mabibila na appliances, mga speaker, mga mobile gadget, no? At saka LCD TV. Dito lang yan sa may Taytay Public Market. So, nandun sila oh, sa second floor, pupuntahan natin. Actually, nagte-trending to ngayon at pupuntahan natin sila. So, halika tropa, samahan niyo ako. Ito, second floor. Ayan. Raon sa Taytay this way. Punta tayo ah. Ito, pag gawin mo dito sa second floor, ito, may kita mo agad sila. Raon sa Taytay. Yun. Yan oh. So, puntahan natin. Tropa, grabe oh, sobrang daming tao. Saan ka kasi makakita ng murang cellphone dito sa may Taytay. Pero mo, to, mga estudyante, mga teacher, mga angkas driver, mga, basta halos lahat eh, nandito na eh. Very affordable kasi yung mga cellphone gadget nila dito. Yan. Sir, ano pangalan mo, sir?
Sebastian Carolina.
Ah, Perolina. Oh, so, sir, bakit ka bumili dito sa Raon sa Taytay?
Buwang nakita ko sa TikTok, may isang vlogger na nag-post na mas mura daw dito. Nakakuha ko siya ng 29 2,900 na nandito na lahat ng gusto ko na Messenger at Google.
2,900. Ah, nandiyan na lahat.
Oo.
Oh, magagamit. Ano ba trabaho mo, sir?
Angkas lang ako.
Ah, sa angkas ka. Oh, malaking bagay yan para sa'yo. Tapos, yung binili mo, sir, is meron pang freebies, no?
May freebies siya
May mga freebies pa. Oh, yan, oh.
Speaker at earphones. Sa halagang 299.
Oh, grabe, so, 2,900 lang.
Oo, sir.
Sir, maraming maraming salamat, ha. Thank you, ha. Thank you.
Sige, sir.
Thank you.
Salamat po.
Eto, tropa, tignan mo, ah. Saan ka makakita ng mga phone na ganito? Yan, oh. Dalawang phone na, take all, 8499. Tapos ka pa, meron ka pang free ano, meron ka pang free maliit na speaker. Na yung Bluetooth speaker. So, yan, oh. Tapos, ang ano niya is A70, ano ba to? Itel. A70 Itel. Note 50, 9299. Realme Note 50. Dalawa na siya. May free pan, tapos meron ka pang tag dito. Meron ka pang tag dito, free earphone. So, 9,299 siya. Dalawa na yan ha, katropa. Dalawa na yan. Tapos ito naman yung Tecno. Actually, yung phone ko is Tecno. Maganda to kasi sa vlogging, tsaka sa gaming. Meron siyang stabilize. Ito, yung bago ng ano, ng Tecno. Yan. So, 7,000 9,900 lang. Pova 6. Yan. Ito. Tapos, eh, no? Halos lahat nandito siya eh. Murang-mura lang siya. Tapos yung mga tropa, mga Infinix brand, yan. Note 30, oh.
Ito yung Infinix J, oh.
Yan. Ako, mura talaga, tropa. Promise. Tapos may Realme rin siya. May Poco, yan. Dahil bumibili, oh. Sobrang daming bumibili. Ito yung mga ano, old model na mga Vivo type. Pero ito actually ha, yung dati kong phone, Vivo. Yung unang-una kong ginamit pang vlog talaga is Vivo. So Vivo ano, natatandaan ko rin why ano basta nasa Vivo, Vivo pa rin yung ano ko, yung ginamit ko nung unang-una ako nagba-vlog. Tapos to, may mga Oppo brand din siya. So, sa mga nagtitipid at gustong bumili, punta lang kayo dito sa Raon sa Taytay. Actually, naka-showcase yung mismo mga bibili nyo. May discount siya. Tapos, meron ka pa mga freebies actually. At sulit na sulit para sa ibabayad mo talaga. So, dayo kayo dito sa Raon sa Taytay, mga katropa. Tapos sa mga babies nyo, sa mga anak nyo na edad na 3 years old pataas, meron dito, actually may mga tablet dito na pang-educational, yan. No? So, worth 1,799 lang siya, yan. Winnie the Pooh. Tapos, ito, yan. So, ano to tablet type to, tropa. Yan. Tapos, sa mga nag-aaral na mga college student, high school student, bagay na bagay sa inyo to, laptop po. So, nako, mapapadali ang pag-aaral nyo. Yan, makakabili kayo ng murang laptop dito. So, worth 3,499 niya. Samsung na siya, 3,499. Tapos, meron siyang Dell, 4,699 lang siya. Yan, oh. Tapos may mga freebies pa yan, tropa. May bibigay silang freebies. Tapos, tropa, kung hanap nyo naman is mga LCD ito. Marami rin dito, tropa. At naka-ano na siya eh, naka-showcase na talaga siya. Tapos ito yung mga price, oh, yan. 5,999, 32 inches, yan. Tapos high definition na rin siya. Ang name nung brand is Arirang. Tapos naka-showcase na siya. May free ka ng blender, may wall mount ka na. Tapos yan. Kumpleto talaga yung ano mo, yung sulit na sulit yung ibabayad mo talaga, tropa. So, tropa, pag nabayaran mo na yung unit, yan, may testing area sila dito. Yan. Yan, oh.
So ititest nila bago nila ibigay yung unit. Yan sa ganyan, magkano sa ganyan, sir?
1.5 po, sir.
Ha?
Subwoofer.
1,500.
Yes po. Subwoofer na po siya.
Ay, naka RGB, ano na, RGB light na siya, no?
Yes po.
Mga tablet type yan, no? Oh, di ba? Yung Tecno yan, di ba?
Yes po.
Ah, Infinix. Oo. Gagaling ka na sa ML niyan.
Ito.